For today's vlog, mga ka-friend, magandang araw. Birthday ngayon ni Risa. Ika 29th birthday. Ayan, ito po yung handa niya. May sliced bread, may juice, Coca-Cola, Sprite, not sponsored. May pakwan, may pansit, pampahaba ng buhay, di mawawala yung kanin. Ayan. May Shanghai lumpia. May Latino na isda. May Latino na manok. Ayan. Siyempre, di mawawala yung mga plato. Kutsara, tinidor. Siyempre, ang main event. Yung cake. Happy 29th birthday, Risa. Oh, from family. Ayan yung mga bisita natin.
Uy.
Ayan. Inaantay pa, guys, yung mga nagtanim ng palay para makakain ng tanghalian. Mga bisita dito, yung mga bata. Once again, happy birthday to the birthday celebrant. Yan, may pahabol pa pala na ano, guys. Inihaw na isda. Busy ang ating birthday celebrant. Yan. Okay, happy birthday!
Happy birthday. Ako sa ano ni mga bata, Ruth?
Oh, happy birthday! Oh, ayan ang mga bisita, guys. Guys, yun na, guys, ang mga bata. Pila na, pila. Oh. Nahon ng mga bata. Oh, atak na, guys. Oh, atak. Bunal na ni, bunal. Oh. Na, bunal na mga dagko. Shout out, Manding.
Oy, kutsara, nautan.
Are.
Oh, bunal.
Pila, pila, bunal, bunal. Manay kaon.
Kain.
Kain na, kain, kain. Oh. Okay, guys. Iba, ayun, may main event. Salamat sa panonood. Thanks for watching. God bless.